What's up everyone? Welcome back to another episode of earflix, ang channel na dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how the ear works, how hearing aid works, how hearing implants or cochlear implant works, at syempre yung mga rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo para makadinig uli at para maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros Hughes D. Lomboy, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Ang layunin ng earflix is magkaroon ng community ng mga hearing loss advocates para mabago natin ang sistema ng healthcare sa larangan ng pandinig. Paano natin gagawin yun? Is by hitting that subscribe button and hitting that notification bell and help me create a community with one million plus subscribers para tuluyan ngang makatulong tayo sa ating mga kapwa. Ang hearing loss ay tinaguriang invisible disability. Invisible kasi hindi natin nakikita kung anong kapansanan ang merong taong may hearing loss. Hindi tulad ng mga taong lumpo, alam natin na, oh, eto, may mahina ang kanilang lower body, kailangan nito ng saklay o kailangan nito ng wheelchair. Yung mga taong may katarata, most likely alam natin na kailangan nilang ng salamin o kaya kailangan nilang magpa-check up sa doktor para tanggalin yung katarata at para sila'y makakita muli. Doon naman sa mga taong may hearing loss, lalong-lalo na sa Pilipinas, ang aking kinagagalit is wala tayong um, routine na hearing test na ginagawa annually para ma-monitor natin at para makita natin kung ilan talaga yung mga taong merong hearing loss sa bansang Pilipinas. Paano natin magagawa o paano natin malalaman na ang isang tao ay may hearing loss? Siyempre, kailangan natin magsagawa ng hearing test. Ang susunod na segment, papakita ko sa inyo sa aking clinic kung paano natin ginagawa ang tinatawag nating Basic Hearing Assessment. Ang hearing test ay ginagawa sa isang hearing aid clinic or sa isang audiologist office. Pwede rin siya sa isang hospital na merong audiologist. Para sa part ng vlog na ito, ang gagawin natin is papakita ko sa inyo dito sa aking opisina sa Singapore kung ano yung mga test na ginagawa natin para malaman natin yung type and degree of hearing loss na siya namang madalas nire-request ng mga E N T. Tara, samahan niyo ako para malaman niyo palalo ang kahalagahan ng ating pandinig.
So nandito na tayo sa loob ng aking opisina. Sa Basic Hearing Assessment Test Battery, binubuo ito ng apat na test. Okay? Ang unang test ay tinatawag nating case history taking. Pangalawa is ang tinatawag nating otoscopy. Pangatlo is ang tympanometry. Pang-apat ay ang tinatawag nating pure tone audiometry. Para sa case history taking, ang ginagawa ng isang audiologist is nagtatanong tayo dun sa ating pasyente kung paano natin sila matutulungan. Pangalawa is ang tinatawag nating otoscopy. Ang ating otoscopy ay gumagamit ng otoscope na kung saan eh, malalaman natin kung meron bang nakaharang na fluid o tutuli sa ating ear canal o kung meron mang pamumuo ng tubig sa likod ng ating eardrum. Pangatlo ay ang tinatawag nating tympanometry na kung saan eh, tinitignan natin kung ang eardrum ba ay gumagalaw o hindi. Pang-apat ay ang tinatawag nating pure tone audiometry na kung saan eh, magpe-present tayo ng iba't ibang klaseng tunog from low pitch to high pitch na may iba't ibang intensity para malaman natin kung anong nangyayari sa ating inner ear. Pagkatapos ng hearing test, ipa-plot ng audiologist ang inyong resulta sa tinatawag nating audiogram. Sa audiogram, malalaman natin ang type and degree of hearing loss kung meron man. Ngayon, ang audiologist din ang magka-counsel sa inyo kung meron ba kayong temporary hearing loss or permanent hearing loss. Para sa temporary hearing loss, please click the link above para makita nyo yung mga previous vlogs natin about uh, otorrhea, ear infection, butas na eardrum, na siyang categorized as temporary hearing loss. However, doon naman sa mga permanent hearing loss, minsan tinatawag natin tong sensory neural hearing loss na kung saan eh, ang treatment ay ang tinatawag nating hearing aids or hearing implants. Ano ba ang hearing aid? Ang hearing aid ay parang maliit na videoke machine o yung tinatawag nating public announcement systems na kung saan meron siyang mikropono at merong speakers. Yung hearing aid is maliit na gadget lang siya. Kasyang-kasya sa ating tenga at meron siyang iba't ibang mga hugis at sizes. Kadalasan, ang mga pinifit ng audiologist is kung mild to moderate hearing loss lang, eh yung mga maliliit na hearing aid. However, kung meron na silang severe to profound sensory neural hearing loss, yung malalaking hearing aids na ang binibigay natin para sa mas malakas na amplification ng sound. Ang hearing aids ay merong basic at meron ding mga advanced na mga features. Ihahalin tulad na lang natin sa mga cellular phones. Meron tayong mga basic cellular phones na kung saan po pwede tayong mag-text at tumawag.
Meron din naman tayong mga smartphones na kung saan eh, meron na tayong mga application. Pwede na siyang maging camera, pwede siyang kumonek sa different Bluetooth accessories at kung ano-ano pa. Sa hearing aid technology, ganun din. Meron tayong mga basic na mga hearing aids na po pwede na tayong makadinig using this. At meron din tayong mga advanced hearing aids na kung saan eh, meron na siyang mga smart features such as Bluetooth connectivity or may mga advanced wind reduction features para dun naman sa mga advanced users. Siyempre, having said that one, uh, yung mga basic hearing aids eh, mas mura compared dun sa mga advanced hearing aids. Sa Pilipinas, alam naman natin na medyo uh, maliit ang sahod ng ating mga kababayan. Kaya naman, ini-encourage ko kayo kung gusto nyong makarinig uli at nalaman nyo na na meron kayong hearing loss, o pwede tayong lumapit sa mga government offices at non-government organization sa bansang Pilipinas. Ano-ano ba yung mga government offices na pwede nating lapitan? Meron tayo dyan na tinatawag na P C S O or ang ating philhealth. Po pwede rin tayong lumapit sa ating uh, Department of Social Welfare, Welfare and Development. Po pwede rin tayong lumapit sa Department of Health. At higit sa lahat, po pwede rin tayong pumunta sa ating mga politicians. Okay? Sa local government, po pwede tayong lumapit sa ating mga barangay captains, sa ating mga councilors, at syempre sa ating mga mayor. Ganon din sa ating mga congressmen. Pupwede rin tayong pumunta sa mga regional offices tulad ng mga governors. Para naman doon sa mga mas mataas na nanunungkulan sa bansang Pilipinas, pupwede rin tayong lumapit sa ating mga senators. At syempre, pupwede rin tayong lumapit sa ating vice president. Hindi ko lang sure kung meron ang ating presidenteng pondo para sa hearing aids, pero hopefully, try nating, try pa rin nating mag-apply. Para naman sa mga non-government organization, pwede tayong mag-avail ng mga low-cost hearing aids at mga low-cost hearing tests sa Better Hearing Philippines na matatagpuan sa University of Santo Tomas uh, Medicine Building. Iiwan natin sa baba yung link para mag-subscribe kayo doon at para makapag-avail kayo ng free o murang hearing test. Ano-ano ba yung mga requirements para makapag-apply sa government offices at mga non-government organization? Kadalasan, yung mga requirements is uh, common amongst these offices. Ito ang mga sumusunod. Una is syempre medical abstract na galing sa inyong E N T. Pangalawa, quotation ng hearing aids or hearing implants. Pangatlo, Siyempre, yung inyong hearing test na ipoprovide ng isang audiologist na tulad namin. Pang-apat is yung letter of indigency na makukuha nyo sa inyong mga barangay captains. Panglima is yung letter or yung social case letter na galing sa D S W D. Pang-anim, siyempre, yung I D nyo bilang pasyente. At pangpito, yung I D ng kamag-anak nyo na kung sakaling sila yung mag-a-apply sa inyong behalf. Kung hindi sapat ang pinoprovide ng gobyerno, pwede naman tayong gumawa ng sarili nating hakbang para makalikom ng salapi pambili ng hearing aids. Paano natin gagawin iyon? Pwede tayong gumawa ng Facebook page at mag-ask ng donation. Pwede rin tayong mag-create ng mga fundraising campaigns tulad ng mga sumusunod. Pwede tayong makipag-collaborate sa mga malls na kung saan eh pwede gumawa tayo ng movie for a cause. Pwede rin tayong mag-create ng mga accessories tulad ng mga t-shirts, caps, mugs, at kung ano-ano pa. Ang kailangan lang natin is makipag-coordinate dun sa mga pabrika kung maaari is mag-create ng, uh, fundraising campaign para sa inyo. Minsan, kailangan din natin maging creative. Meron kasing mga or marami rin naman kasing gumagawa nito sa bansang Pilipinas. Uh, isa sa mga creative na idea na naisip ko in collaboration with my cousin is Tattoo for a Cause. Total, ang pagkakaroon ng tattoo art is common na sa Pilipinas. Uh, sa link sa baba or hanapin nyo na lang dito sa YouTube ang aking pinsan na si Jobber Incorporated na kung saan eh mag-i-establish kami ng uh, Tattoo for a Cause. All you have to do is just uh, like his page or like his YouTube channel and then send him a direct message or comment na narinig nyo ang possibility na kung maaari ay magkaroon ng fundraising campaign using tattoo art. Pupwede rin yun. I hope you learned something new today. My name is Sir Eros Zeus D. Lomboy, and we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and hitting that notification bell para sa ating mga future vlogs. Until then, see you soon. Bye. See ya. Take care.